Ano nga daw eh. Waiter eh.
Waiter, di ba kailangan maghintay?
Ayan po, malapit na yung malapit na tayo sa katotohanan na makakain na.
Hingi na lang ng basahan.
Pahingi ning ng kon.
Tama lang yung ano, tama lang
Bigyan mo na lahat ng kabasahan
Bigyan niya. Thank you.
Sila na yan?
Sila na.
Oo.
Sakto.
Sakto lang sa. Dapat dalawa.
Bago po mga kalingap yung waiter natin, ayun no. Ayun. Oh.
Selfie day. One, two, three.
Oh, meron.
Pang piring daw.
Ha?
Hindi ko sa'yo ba rin
May brief ako eh.
Ano sa loob?
Pang piring. Wala ba tayo?
Ayan na sila oh.
Wala eh.
Taklaban mo na mata.
Ayan oh.
So, hindi nakarating.
May sili kaya? Ah, kalamansi.
Sayang ano po mga kalingap, sa ngayon po ano, sobrang lakas ng ulan. Sana maya-maya bigyan tayo naman na para uh, makapag-celebrate ng okay. Sana mawala din naman ang ulan mamaya.
Lasang laki me. Uy, ba't ako na sa inyo?
Eh, siyempre ladies first. Ayan.
Ba't ako na sa inyo?
Ayan.
Grabe yun, ako na sa kanila. Oh, malaki ba yan?
Yes, of course.
Anong ano yan? Sitaw? Ay, ano pala yan?
Ayan
Ayan na yung ating pinakahihintay.
Oh, ayan na si paring Toto.
Toto. Paring Toto.
Lakas pa talaga na po ng ulan ano mga. Uh, sana bigyan po tayo ni Lord na mawala naman ang ulan. Andito na po yung ating maglangga.
Sus, tumayo.
Ay, kuya.
Ano yan? Para ano?
Dong.
Sa ano, pagaspas.
Maulan doon. Grabe.
Hi, good evening.
Hello, Neng. Happy month.
Ayan na to.
Hi. Hello.
Kapag ganun.
Ano ba yan?
Balikan mo na lang. Kapik, balikan mo na lang yan. Yo.
Uy! Uy! Kusinero.
Ay, ang tutubi ko. Ang galing.
Luto ka doon, magluto ka na.
Uy, luto ka na. Handwash area.
Ayan. Thank
From Team Rochelle Langga Group.
Isang pahulog na yung ano ko, yung bulaklak pa.
Ang bigat nito. Hindi man sinabi, akala ko bouquet, base pala yung binigay.
Alpi si Alpi, may lighter si Alpi. Alpi!
Grabe ba?
Si Alvin din namin dito.
Sabi nga, parang tayo sa daan, guys.
Justin. Oh. Bitbitin mo yung ano.
Akin na yung
Okay lang, okay lang, okay lang.
Okay pa.
Okay lang, okay lang.
Salamat po, Langga Group and kay Langga. Ikaw ba hawak ng jacket?
Tema, tapat mo kay Ate Trixie mo kasi laki niya lang.
Ah!
Special. Nahirapan na kalisod tong dalawa.
Special na yun. Yun oh. Wow. Wow, Steve.
Oh, ang dami, ang dami.
Grabe na ganyan pa.
Happy Mansari, happy night Mansari.
Ang ganda ng cake. Perfect.
Hmm. Saan natin ito lagay?
Pwede kami mag-blow. Doon may kandilo.
Hawakan mo lang yan.
Hawakan mo na lang, ikaw na lang.
Ano, mag-blow ka?
Di ba Si Don Gustavo?
Kaming dalawa.
Sama si Don Gustavo dyan.
Supportive yung tatay ni Maya.
For a strong bond. Stiga. Grabe, galing ah.
As long as
Pag-set up ah.
Thank you so much.
Ay, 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 ay.
Mag-blow na. Mag
Oh, kanta daw. Happy birthday.
Palitan nyo na lang ng Mansari.
Ah.
Yeah. Yung happy birthday, palitan nyo ng Mansari.
Saan si Marios? Marios!
Happy Mansari.
Pwede na, pwede na, pwede na.
Sige, si Kuya Mario ang mag-lead.
Marios!
Mario daw, Mario.
Ano, dapat may kakanta.
Dito si Mario.
Ano kakantahin natin?
Happy Mansari.
Mario.
Tono ng birthday.
Okay.
Happy Mansari.
Kuya Mario, sige.
Sige, sige, sabay-sabay na lang tayo.
Oh, sige.
Yan.
Happy,
Happy, happy, happy nine Mansari.
Ay, grabe na lang.
Yeah!
Ang bata, ano sabi ni Kuya Ray, ang baho. Kaya pala, kaya pala yung mukha nakagato.
Tinakpan ka.
Kaya pala nakaganon yung mukha eh.
Ala, mukhang may nuno dyan.
Oh, may
<laughs> May nagsasalita dyan.
May ano dyan, antique.
Picture daw kami ah. Save mo muna, save mo muna.
Kanino ba ito?
Lagyan ng flash.
Para kanino to?
Uy!
Okay.
Para kanino?
One, two, three.
Wow, para kanino?
Lo, Stigo.
Paano kanya hawakan?
Kaya pa yun. Ga, tingin ka mga ito. Ga.
One, two, three.
Go, puti!
Uy, ang gaan niya.
Walang flash, walang flash.
Ang ganda.
Lagyan mo flash.
Salamat po.
Nasa taas yun.
Wag ako, sakit ang puso ko.
Ay, ito yung kay Dodong.
Wala!
Wow, meron
Wow,
Ay, ganun ba?
din pala.
Grabe! Ay,
Ay. <laughs>
so much Langga Group.
Ga, kaya mo yan, Ga. Kaya mo, Ga.
Thank you po,
Ga,
Kaya, kaya.
Langga.
Ga, picture mo na, Ga.
Ayan. Ay, grabe.
Picture. One, two, three.
Ano pa?
Yan.
Siyempre, di pa
zero point five daw.
Yun.
natatapos. Meron pa.
One, two, three.
Wait lang yung cellphone ko.
Ayan.
Nasaan pala?
Cellphone, ayun o, kaya no. Lagay tayo yata. Kuya to, wag mo.
Ay, puputo ka na. Uy, masakit yan ah. Ano, grabe ba?
Ha?
Ay, grabe.
Ulo, ano na to?
Saan mo na ito ilalagay?
Dami.
Teka lang, teka lang.
Maawa naman kayo sa akin, please.
Ayan, oh.
Wait lang, wait lang.
Ang
Meron pa.
Okay, picture, picture mo na, picture mo na.
dami niyan.
Pakita mo yan.
Masarap yan.
Yeah. Picture.
One, two, one, two, three.
Point five daw yan.
Masarap yan.
I-atras mo muna. zero point five.
Siyempre, meron pa kay Dodong.
Okay. One, two, three.
Ulo, grabe!
Salamat po.
Oh, pahingi.
Wait lang.
<laughs> Kaya pa?
Wait lang, yung forearms ko. Andiyan sa likod, kuya.
Kaya pa, kaya?
Ipakita mo muna yan.
Oh, ayan.
Bago to word ah.
Sige, sige, pakita mo.
Oh. Picture lang.
Grabe.
Kaya?
Yan, kaya pa, picture, picture lang.
Picture ulit.
Ay, grabe.
One, two, three. Yan, isa pa.
Hindi na makita yung mukha namin.
<laughs>
Wow, grabe.
Salamat po. Thank you so much.
Thank you so much po. Grabe, grabe yung mga pasabog.
Iyak, picture mo kami.
Grabe.
Ayan, sa cellphone nila. Cellphone naman nilang ga. Pahiga, pahiga. Wait lang. Lay, kada. Naway, naumod.
Oh, muntik pang mahulog.
Dito na, kuya to. Dito na sa harap.
Para ka rin tawa.
Wow, harap mo kuya to. Dito sa harap, ilagay mo. Hawakan mo. Ilagay, hawakan mo na. Hawakan mo muna.
Iyan, lagyan mo yung flash. Marunong ka?
One.
Oo.
Okay, okay na.
Okay na.
Grabe, yan o, unlimited ah.
Buti nakisama yung panahon.
Okay.
Grabe.
Salamat po. Thank you so much.
Yung cake, yung cake. Oh!
Kabayo.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Oo.
Wala, natanggal.
Thank you po.
Wala, grabe. Asan yung camera nila? Asan yung ano nila?
Alin?
Video call.
Ito.
Ay.
Salamat po.
Hello po, salamat po.
Thank you po, Langga Group. Thank you so much po.
Team Rochelle Langga Group. Mas especially po kay Ate Noraline. Grabe.
Salamat po. Nagustuhan po namin yung ano po ninyo, effort po ninyo.
Sobra. Unexpected po.
Tambak-tambak na.
Oo nga. Tingnan nyo, oh.
Grabe po, oh. Ang dami kong hawak.
Diba?
Kaya yan.
Salamat po, everybody.
Uy. So ano, magpagitna tayo?
Ano na, sa gitna na?
Ano na? Ano na ganap natin?
Tapos na.
Oo,
Basta, kainan na.
Siyempre.
wow, talagang kainan na po.
<laughs>
<laughs>
Kainan na daw. Saan ba ilalagay?
Pumunta kami dito ng walang dala. Uuwi may dala.
Kaya nga.
Oh, saan natin ilalagay ito?
Kainan na.
Ay! Dito na ilalagay tapos sa picture kami dito sa mga balon.
Okay. Pa-picture, pa-picture, pa-picture.
Sayang naman yung effort nila sa pabalon.
Kaya nga eh.
Oh, grabe, salamat po. Kami in-expect to.
Ah, meron pa. Dito, dito, dito. Pwede siguro matanggal picture ba?
Ay, andyan si ano? Si Ate Jem. Si Ate Jem pala na gano'n ito. Grabe. Yun o. Ate Jem! We miss you po. <laughs> We miss you. Dito kaya, doon kaya. Kaya sa harap. Doon ka sa harap.
Picture na daw.
Ano, luwag ka dyan.
Okay. One, two, three. One, two, three. Okay.
Napogi naman nagwapo.
Yeah. Eh, sabi niya rin. Naka-extra. Salamat po.
Ay, dali. Hindi pa kayo?
Sa taas.
Ayaw mo.
Ayaw mo.
Ayaw.
Thank you so much.
Thank you so much.
Ano, ay pumutok? Pumutok na kasi kanina dun eh, sa loob.
Hindi pa.
Ito na, ito na, ito na, ito na po yun?
At sa ano? Pumutok na to.
Grabe, ang dami niyong pakulo ah.
Ay, grabe yung
Wow! Yung may pa-confetti pa. Ano lang, meron ba? Ah, wala. Ah, wala.
Yan na po yung gagawin nyo. Pupulutin nyo isa-isa yan.
Sayang. Iayusin mo. Tingnan mo.
Naligo.
Ay, tabi kayo.
Pre!
Ako yung ano! Ako nagtaralagyan.
Justin, ayusin mo, Justin. Sige na, ayusin mo. Aba, dito pa kami.
Kabila pa
Di ka mao, di ka mao.
Tapos na yata yan.
Ano
to? Wala na yan. Taas mo pa rin ko yun.
Ano, bibigyan ka na pa namin ng thirty.
Kuya, ano? Yung mata ni Kuya, bigla sa wala. Ayusin mo, ayusin mo.
Kasi sa kanya Ayusin mo.
Wala mo kasi ako. Ganito yung gano'n. Ayusin mo, ayusin mo.
Sige, bibigyan ka namin ng ten minutes.
Hindi na maipinta yung mukha.
Good idea.
Ang galing ah.
Pambihira, bagong style yun ah.
Bakit sa inyo? Gano'n-gano'n mo lang. Sige po, maraming salamat. Thank you, thank you so much po.
Kala ko maliit lang yung anong yan, ang parang malaki. Uy, natanggal mo na, Mexico. Ibalik mo yan.
Yan, yan, yan. Yan, yan.
Yan, yan.
Nasaan na yan? Nasaan na yan?
Hindi na kailangan yan.
Bahala ka dyan. Kailangan na. Kailangan na ano? Kailangan.
Kuya Toto.
Ayan, tapos na po.
Alam nyo mga kalingap, ano kanina sobrang ulan, bakit nung dumating sila Dodong, biglang nawala yung ulan? Tingnan nyo po.
Michelle, ano plan?
Vlog nila. Sa vlog nila.
Yun daw, nagtatanong siya.
Saan po natin lalagay ang mga balon?
Yan na lang yan. Sige, sige na yan.
Okay lang to guys, ireregalo ko na lang si Sof.
Ah.
Cake, ilagay na lang.
Cake ko.
Ayan naman.
Ayun mga kalingap, so sa ngayon po, natapos na rin. Ayan, maraming salamat sa lahat.
Ay, grabe no. Nakaraos din.
Buti nga tumigil yung ulan.
Oh, nakisama yung ulan, gumanda na panahon, no? Ano, ilagay, ilagay mo nga ito sa loob.
Yan guys ha.
Ay, buti pa siya. Meron na.
Ay, di sa akin.
Ay!
Saan daw po ito ilalagay?
Ay! Doon, doon, doon na lang sa akin. Ayan po mga kalingap, ano, natapos na rin tayo dito. Ay, meron pa. Ayan. Ayan, so ha? Di, lagyan lang. Okay lang yan, ilipad.
Sabay mo na dito.
Dong, may gusto magpa-picture sa inyo. May gusto magpa-picture. Ako.
Saan mo naman yung ibabasa yun, kuya?
Canada.
Okay.
No, picture, picture. Pang Amerika.
Sa Norway.
Kay Sis Ann.
Kay Bebian.
Ano? Anong? Ah, diretso na kami doon sa kwan.
Oo, malaki ka na.
Ayun, eh, diretso na kami doon.
Oo. Sa... Inatid mo muna sila. Yung mga Morales.
Oo. Sige, yung uh,
Salamat po sa
Okay, okay, okay. Let's go. Move, move, move. <laughs> Okay po mga kalingap, sa ngayon tapos na rin tayo. At uh, going home na. Ha? C R? Okay. Okay lang.